Edison Pocketing. Puta, nada naman tinirang yun. Ba naman tirang yun? Ubusin, ubusin. Wala yung atras. Puro na yan, no? Dalawang bihag niyan. Ah. Dalawang sit yan, sitwasyon. Medyo tabing, sinusukat. Para yung preparasyon. Gagawin na rin ni Edison. Nako, puta, pinatay ang bato. Magaling ka. Nako, dalawang bihag. Panalo.